Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Sana po ay palagi kayong nasa mabuti at maayos na kalagayan at siyempre patuloy na nagtatagumpay sa buhay espiritual at patuloy na lumalalim sa pagkakilala sa ating Panginoon. Kayo nga po ay nakikinig sa ating programang Kamalayan at para po sa inyong kaalaman at kamalayan, tayo po ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Napapanood din po tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. At siyempre tayo po ay maaaring masubaybayan gamit po ang iba't ibang mga radio stations mula Luzon, Visayas, and Mindanao. At para po sa iba na medyo mahilig po sa social media, pwede po tayong mapakinggan at masubaybayan at mabalikan yung mga previous episodes gamit naman po ang 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page o kaya yung 1143 DZMR Facebook page. Now, sa ating pag-aaral ngayon, pag-uusapan po nating patuloy ang kapayapaan. Pero bago ho tayo dumako roon, nais ko pong simulan doon sa salitang alone. Ano po, alone. At pag naririnig niyo po ang salitang alone, o sa Tagalog po ay nag-iisa, eh ano hong mga bagay ang pumapasok sa inyong isipan? Bakit nga ba ang isang tao ay natatagpuan niya ang kanyang sariling nag-iisa? Di ho ba? Alam niyo, pag inaral natin to, napakarami ho palang ibig sabihin, ano? Paminsan po, pag sinabi nating alone, ikaw po ay walang kasama dahil literally, wala pong tao sa iyong paligid. You can be alone that way. Maaari din naman po na may tao sa paligid pero wala kang kakampi. So, iba ho yun, di ba? Yung bang nag-iisa ka sa iyong posisyon. Marahil po may mga tao sa paligid pero maaaring iba ang kanilang opinyon, iba ang kanilang posisyon. So kahit na ikaw ay merong kasama, eh, ikaw po'y nag-iisa dahil ang pinatutukuyan ay yung iyong paniniwala o posisyon.
Pwede rin pong alone in the sense na wala ka pong kasama sa buhay. No? Maaaring maraming tao sa paligid, pero wala kayong talagang masasabi mong karelasyon mo. At dahil wala po yung malapit sa iyo, karelasyon mo, you can feel alone. Hindi ba? Halimbawa po, kung kayo ay senior citizen, tapos wala kayo dyan yung anak nyo, wala yung apo, may mga kapitbahay, oo. So hindi nyo masabi na basically alone kayo dahil may mga tao naman sa paligid. Pero dahil nag-iisa kayo sa buhay, wala yung malapit na alam nyong maaasahan at anytime pwede nyong tawagin, you can be alone in that way as well. Di po ba? Isa pa, pwede rin ho kayong alone dahil sa marahil ay yung pong mga malapit sa inyo, o sabihin na nating mga karelasyon po ninyo, asawa, pwede pong anak, apo, di ho ba, o kapatid, magulang, pwede pong hindi maganda yung relasyon. In other words, pag merong namamagitang hindi maayos, kahit po na nandyan lang sila, sabi nga, one phone call away, pero dahil nga po hindi maganda ang inyong relasyon, you can be alone. Now, bakit po importante ito sa pag-aaral tungkol sa kapayapaan? Dahil ang reality po, if you are alone in that sense, wala kang kakampi, wala kang kasundo, walang kaalalay, di ba? Walang susuporta, walang kasama, in that way, hindi mo mararanasan yung tunay na kapayapaan. Dahil ang reality po, pagka ganyan ang ating pinagdadaanan, kadalasan po ay napapaisip tayo, paano na, ano kaya ang mangyayari, di ba? Nangingibabaw sa atin yung takot, yung pangamba, yung pag-iisip, dahil sa kadahilanan nga po na nag-iisa tayo. Ngayon, pagdating sa kaugnayan natin sa Panginoon, napakaganda eh. Dahil ang reality, kung iisa-isahin po natin yung mga dahilan, halimbawa, kung bakit tayo alone, sabi nga natin, as far as human relationship is concerned, makikita natin na ang mga bagay na ito ay hindi hadlang sa Panginoon. Sa paanong paraan? Well, una, alam po natin na sinasabi sa Romans chapter 5 verse 8 na nung tayo po ay makasalanan pa, ibinigay ng Diyos ang kanyang anak para sa atin, para siya po'y mamatay para sa atin, upang tayo po ay ma-reconcile sa ating Diyos. So kung kinilala mo si Jesus sa iyong buhay, meron kang kakampi. Naalala ko isang beses, merong nagsasabi, paano naman sinabi, parang yung sinabing napakadali ang maligtas. Alam niyo ho, mahirap ang kaligtasan. Sabi ng iba, libre ba ang kaligtasan? Malaki ho ang bayad ng kaligtasan. Hindi nga natin kayang bayaran eh. Pero kaya po ito ay pwede nating matamasa dahil si Jesus ang nagbayad.
Yung hirap, siya po ang nagpasan. So tayo po, nakikinabang tayo doon sa biyaya na ibinigay ng ating Panginoon. Kaya nga tinatawag na grace, hindi ho ba? Dahil yung isang bagay na hindi naman natin deserve ay ipinagkaloob sa atin. So kung meron tayong relationship kay Jesus, siya bilang ating Panginoon at tagapagligtas. So kung feeling natin dati nag-iisa tayo, eh ngayon hindi na po. Bakit? Kasi yung dating kaaway, and take note ha, sinabi po sa Romans chapter 5 verse 10, dati po ay kaaway tayo ng Diyos dahil po sa ating kasalanan. Pero dahil kay Kristo, tayo po ay anak ng Diyos. So, we will not be alone in that sense. Now, halimbawa naman, yung being alone dahil walang nakakaalam ng ating tunay na pinagdadaanan. Alam niyo, yan pa yung isang bagay, ano? Sa panahon po natin ngayon, madalas nating madinig yung salitang depression, anxiety. I remember many years ago, nung ako po ay nasa seminary pa, pagka yung mga salitang iyan ay ginamit mo sa application, halimbawa sa trabaho or even sa pagmimisyon, ito po ay mga salita na talagang it would be considered very seriously. Sa panahon po natin ngayon, bagamat yes, dapat natin talagang itrato seriously, pero ang mapapansin po natin, isang salita ito na napakadalas nating madinig. So ibig sabihin, maraming tao ang pakiramdam po nila, sila po ay nag-iisa. Now, tingnan niyo po, tingnan niyo maigi. Sa panahon ng social media, para bang napakahirap maging alone. Hindi ho ba? Eh ako nga ho, pag umiikot ako dyan sa iba't ibang lugar dito sa Maynila, parang sabi ko nga sa sarili ko, parang ang hirap isipin, <laughs> ano, na merong taong malulungkot dahil nag-iisa sa dami ng tao. Lalong-lalo na pag nadaan ka doon sa mga congested area, yung mga highly congested area, na parang bang hindi mo maisip paano nagkasya ang isang pamilya doon sa maliit na barong-barong, di ba? Yung maliit na bahay. Minsan napapaisip ka tuloy, nagsishifting kaya sila pag natutulog, ano? Yung bang, o kayo muna mauna, sa labas muna kami, and then pagtapos na kayo, kami naman ang matutulog, shifting. Kaya madalas po mapapansin natin sa labasan ng mga bahay, maraming tao, lalo na ngayon napakainit, di po ba? Kaya ko ho nasabi yan dahil napunta rin ako sa ibang bansa na kung saan nagtataka naman ako. Sabi ko nga dun sa aking isang tita na back then sa Singapore, dun sa mataas na condo, no, na kung saan sila po ay nakatira. Kung may tao ho ba rito? At ang sabi niya sa akin, meron yan, may laman lahat yan. <laughs> No? Pero wala hong lumalabas. Once na sila po ay pumasok na sa kanilang mga tahanan, eh wala na hong gustong lumabas. Sabi ko, ibang-iba talaga mga Filipino, ano? Tayo po gusto natin yung nakikita natin ang isa't isa. Now, bakit ko sinabi ito? Can you imagine years ago kung meron kang problema, Tapos, yung gusto mong bahaginan ng problema, eh, susulatan mo pa dahil nasa malayong lugar. Walang telepono, wala po yung internet na kagaya meron tayo ngayon na minsan ho, kahit nasa kabilang dulo ng mundo, no? Pag tinawagan mo, magri-ring yon, tapos mapapakinggan ka. Eh ngayon po, eh talagang ganyan ang modernong convenience. Pero back then, <laughs> imagine mo, may problema ako. Pag nakarating ho sa kanya yung sulat, eh either lugmok ka na ng problema o kaya eh nasolve mo na yung problema. Sa sobrang tagal, no, nung sulat para dumating. Kaya nga tawag nila snail mail. Now, bakit ko po sinasabi ito? Dahil sa panahon natin ngayon, bagamat napakabilis ng communication, pansinin niyo po, maraming mga tao, they feel alone dahil marami silang saloobin, pasan-pasan sa kanilang kalooban na hindi po nila maibahagi sa iba. In other words, maaaring pag nasa lubong natin, nakangiti, pag nakita mo, masaya siya, pag nasa lubong mo ay mukhang maayos at walang problema, pero in reality, pwede po na yung taong iyon ay merong napakabigat na pinagdadaanan. Kaya kahit na nandyan lang po, anytime pwede kang tumawag, anytime pwede kang humingi ng tulong, o kaya ay magyaya sa isang kaibigan, you can still feel alone dahil minsan po yung malalalim at tunay na saloobin mo ay hindi mo maipahayag. Alam nyo, sa Panginoon ay hindi po mangyayari yan. Bakit? Sapagkat alam ng Panginoon ang saloobin natin. Hindi ba doon nga sa Psalm 139, eh talagang sinasabi ho roon, alam ng Panginoon lahat, no? Kaya nga ang sabi ni King David, eh, you have made me fearfully and wonderfully. So in other words, nandun po yung malalim na pagkakilala ng Diyos sa atin, yung kaibuturan, even our darkest secrets, hindi pa natin sinasabi. Ang sabi doon sa Psalm 139, 1-6, alam na ng Panginoon. Alam niya yung nasa isip natin, alam niya yung nasa puso natin. So sa madaling sabi, mga kapatid, eh tayo po ay lantad sa harapan ng ating Diyos so we can come to Him confidently knowing that He will accept us. At isa pa, mahalaga din nating maunawaan na ang pagtanggap ng Panginoon sa atin ay nakabase sa kanyang pagmamahal. Isa pa ho ito sa dahilan kung bakit paminsan, sabi nga, we feel alone eh. Ano po yon? Yung pag meron kang nagawang mali, nandun yung pag-aalala na baka mamaya pag lumapit ka sa taong potensyal na makatulong sa'yo, At nalaman niya ang iyong mga nagawa, naisip, o marahil meron kang problemang nakakahiya. Alam niyo po, minsan yan ang worry natin na pag lumapit tayo dahil meron tayong lihim, meron tayong nagawang kasalanan na dahil doon ay nahihiya na tayo, and then paglapit natin sa tao, ang lalo pa nating naranasan ay rejection, di ho ba? Parang lalong nagpapabigat sa sitwasyon. Now, tingnan niyo po, one I think very good example ay yung pong Samaritan woman. At tandaan niyo po, mga taga-Samaria, kinamumuhian ng mga Hudyo yan eh. Bakit? Kasi yung kanilang lugar noon, nung pag tiningnan niyo sa lumang tipan, pinaghalo-halo po dyan yung mga foreigner, dinala dyan. Eh alam niyo po, ang mga Hudyo noon, talagang they take pride sa purity ng kanilang lahi. Kasi instruction ng Panginoon yan eh, do not intermarry, do not commit idolatry. So ang sabi ng Panginoon, kailangan ng mapapang-asawa nyo ay kapwa Israelita. Kasi po yung kanilang purpose is very much aligned and connected doon sa kanilang identity. So pagka yung identity ay compromised, yung purpose po nila is compromised as well. Eh imagine, inalis po yung mga original inhabitants ng Samaria, pinalitan ng foreigners. So kung sino man yung tumira doon, either foreigners o kaya yung pong mga Israelita na nag-asawa ng foreigners, sa atin ho, ngayon pag sinabi mong mistiso, mistisa, eh medyo ano pa yan eh, advantage pa yan. Eh noong panahong yun, hindi. Basta na-compromise yung iyong identity, eh nire-render po sila as sinful. Or anak sila ng mga taong sumuway sa Panginoon. Now, sila mismo as Samaritans, iniiwasan ng mga Hudyo yan. In fact, pag inaral niyo yung travel patterns ng mga Hudyo, ang makikita niyo po, pagka sila po ay either coming from the south, going up to the north, or coming from the north, going down sa south, alam niyo po, ang travel patterns niyan, pag binasa niyo at ni-research niyo, eh, ang option nila, they will either cross the Jordan River, pupunta sa Perea, sa kabilang side, and then continue with the travel, and then cross again yung Jordan River to get back, to avoid Samaria. Yung iba naman po ay dadaan sa tabing dagat, ano po? At yung iba, sila po yung dumadaan sa gitna. Pero karamihan po will avoid going through the towns. Bakit? Kasi nga, makakasalamuha nila yung mga Samaritano, Samaritana, na kinoconsider nilang sinful. Now, itong babaeng Samaritana na ito, mas matindi ho ito. Imagine yung mga Samaritans, kinamumuhian. Itong babaeng ito, kinamumuhian ng kapwa Samaritano.
Na-imagine niyo yon? Yung lahi niyo kinamumuhian, at doon sa lahi niyo, ikaw pa yung ostracized. Kaya nga kung mapapansin niyo, sumasalok po siya tuwing kailan, tanghali. Eh tayo ho, di ba, itong mga nakakalipas na panahon, buti nga nitong recently, medyo nag-uulan dito sa Maynila. Pero napakainit, di ba? May warning palagi about the heat index. May mga namamatay, nagkakasakit sa heat stroke, di ho ba? Antindi. Itong babaeng ito, mas magaang para sa kanya yung hirap na sumalok sa tanghaling tapat dahil sa init. Mas pinipili niya po yung pain na iyon kaysa yung pain na ikaw ay pag-usapan, tingnan, pagchismisan at husgahan. So in other words, she was isolated because of her sin. Di ba? Makasalanan siya eh. At sinabi nga niya yan sa Panginoon at alam ng Panginoon yan. Pero napansin niyo po, nag-reach out ang Panginoon sa kanya. Kaya magtataka kayo para sa hindi masyadong nakaunawa, yung pong ang Panginoon humingi ng tubig sa kanya. <laughs> Alam nyo, kakaibang gesture yon. Ang akala ho ng marami doon eh, ang Panginoon ay humihingi ng pabor sa babaeng ito, bigyan mo ko ng tubig. Pero in reality, God was showing her His favor. Bakit? Eh hindi ho makikisalamuha ang isang lalaking Hudyo sa babae, lalo na't Samaritana, lalo na tagapagturo, tapos isang immoral na babae. Sila po yung magka-opposite, exact opposite. Hudyo, taga-Samaria, lalaki, babae, tagapagturo ng banal na kasulatan, immoral na babae. Talagang total opposite yan. So yung sinabi ng Panginoon na painumin at gagamitin yung sisidlan, dahil yun din yung pinagtaka ng babae, wala ka naman pangsalok. So, noong time po na iyon, pagka ang iyong gamit ay ginamit ng immoral na tao, it is considered unclean. So para ang Panginoon ay lumapit sa babaeng ito at humingi ng tubig, gamit ang sariling gamit nitong babaeng ito, well, mga kapatid, it's a gesture of acceptance. So, minsan ganun tayo, no? We feel alone kasi may mali, may kasalanan eh, di ba? Para bang minsan, alam mo, yung pamilya mo hindi katanggap. Minsan nga, pati church mo, alam mo, meron kang mali. You try to distance yourself. At marami pong tao ganyan. Mali ang ating tugon sa ating mga pagkakasala. Minsan pa nga ang nangyayari, para mahupa natin yung guilt ng ating sariling pagkakamali, what do we do? Ang ginagawa natin, hinahanap natin yung mga mali ng mga tao sa simbahan, mali ng ibang mga Kristiyano, and we begin to compare. Hindi ba? Madalas po mangyari yan. Hahanapin natin yung mga inconsistencies. Halimbawa, bakit si ganito? Hindi siya nadisiplina. O kaya si ganito nga, pastor pa naman, si ganyan nga, deacon pa naman, elder pa naman, ang tagal-tagal na sa church.
Alam niyo ho, once na ganyan na po ang salita ninyo, mag-ingat kayo. Alam niyo kung bakit? Kasi sa halip na harapin ang pagkakasala, pagsisihan, ang ginagawa ho natin, we try to make ourselves feel good. We want to remove the guilt, but not the sin. Ulitin ko po, pagka ho ang salita natin, eh bakit si ganito, eh bakit si ganyan, ang ibig sabihin ho niyan, inaalis mo yung guilt, yung feeling of guilt. Kamali, nagkasala ako, inaalis mo yun. Bakit? Kasi ang pilit mong inilalagay sa iyong isipan, mas masama sila. Eh ang dapat hong ginagawa natin, confront our sin, admit, repent before the Lord. At ang napakaganda niyan, di ba? Yung babaeng Samaritana, nakita niyo po yung kalayaan na binigay ng Panginoon at kung paano siyang ginamit. Sa John chapter 8, yung babaeng nahuli sa akto ng pangangalunya, di ho ba? Babatuhin hanggang mamatay. Tapos nung wala na ho yung mga tao, dahil ang sabi ng Panginoon, kung sino dyan ang walang kasalanan, maunang bumato, eh nag-alisan nga lahat. At ang natira na lamang ay itong babae at saka yung Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, has anyone condemned you? Ang sagot niya, no one, sir. And then Jesus said, neither do I condemn you. Go now and live your life of sin. Grabe yun, ano? Imagine mo yung tao na lahat kagalit mo, lahat gusto kang patayin, babatuhin ka hanggang mamatay. Pero napansin niyo po ang ginawa ng Panginoon sa kanya, kapatawaran, kalayaan. So nakita po natin from being all alone because of the condemning world, she was given forgiveness and freedom. Wow! Di po ba? Si Apostle Paul ay ganun din. Ang sabi niya sa 1 Corinthians 15 verse 9 and 10, I do not deserve to be called an apostle because I persecuted God's church. Pero sabi niya sa verse 10, I am what I am by the grace of God. Because of God's grace, you will never be alone. Alam niyo po yan. Kaya nga yung prodigal son, di ba, sa kanyang pagiging alone, nagpapakain ng baboy, Hudyo ito eh. At ang sabi ho ron, sa sobrang hirap, pati yung pagkain ng baboy, pinagnanasaan na niyang makuha eh, kainin. Pero anong sabi ng passage? Wala man lang magbigay sa kanya. Eh kung iisipin niyo ho, yung kumain ka ng pagkain ng baboy, matindi na hong gutom yun at hirap yun eh. Pero yung wala pa rin nagbigay sa iyo, eh lalong matindi ho yun. Can you imagine yung desperation? And yet, Nung bumalik siya sa kanyang ama, he found restoration. Nawala na yung pagiging alone niya, di po ba? At ganyan din po tayo, mga kapatid. Ang question ko po sa inyo, yung pagiging alone niyo po ba ay self-inflicted? Ang ibig sabihin, ito ho ba ay dahil ayaw niyong magpatawad? O ayaw niyong humingi ng tawad? Ito ho bang pagiging alone ninyo ay dahil ayaw niyong magtiwala sa Panginoon? Ayaw niyo siyang kilalanin sa inyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas? Ito ho bang pagiging alone natin is because we do not want to repent of our sins and we separate ourselves from people who can help? Ito bang pagiging alone natin is because we are judgmental instead of loving? Di po ba? Self-inflicted ba yung pagiging alone natin? Napakaganda kong pag-isipan yan, mga kapatid, dahil kadalasan, yan ang hindi natin napapansin. Na baka naman pride ang dahilan, kaya ang feeling mo you are alone. Baka naman unforgiveness, hatred, anger, di po ba? Maraming mga dahilan. Pero kung titingnan niyo po, ang Panginoon, siya ang umabot sa atin, ang kanyang biyaya ay laan, ang kanyang imbitasyon na lumapit sa kanya ay palaging nariyan. So, we should not be alone in the first place. Di po ba? Kaya napakahalaga bilang isang mananampalataya o kung kayo po'y wala pang kaugnayan sa Panginoon, you have the opportunity. Accept Jesus in your life as Savior and Lord, and you will never be alone. Mahal po tayo ng Panginoon. Ang napakaganda ngang pinakita sa Psalm 23, di ho ba? Sabi po ron, ano? The Lord is my shepherd, I shall not be in want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters, di ba? And then later on, a few verses down, ang sabi ho ron, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Grabe, ano? So, ibig sabihin po, sa anumang mga pinagdadaanan, hindi ho tayo nag-iisa. Kasama natin ang ating Panginoon. Nawa po ang pag-aaral na ito ay naging pagpapala para sa inyo. At kung kayo po ay napagpala, ibahagi niyo po sa iba ang ating programa or maging ang episode na ito. At nawa po ay patuloy na gamitin ng Panginoon ang bawat isa dito sa ating pag-aaral bilang instrumento ng pagpapalawig ng salita ng ating Panginoon. Mga kapatid, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.